Good afternoon, guys.
Wala gyud good.
Magluto mi karon og gamay kay nami kuan gi birthdayhan gamay. Kami ra gud, kami kami lang milabot. Char. Milabo, mulabot. Charos. Way labot kay wa may ihanda, gamay lang. Birthdayhan naman mga ulit tawo kung adaptive. Magbiko ko gamay. Oh, kani siya may cooker karon, chef cook.
Ko.
Chef cook. Oh, kani siya. Muna siya motirada.
Ayun mo.
Magsalad siya, mag-adobo siya.
Ayun mo to ako mag Ayun mo to.
Oh, mani siya.
Ayun mo to.
Mani siya. Pero guys, magpadalong sa ta sa ato ang dagat. Mag-update sa ta sa dagat, okay? Oh, look. Oh. Time check is 3:36. Oh, papanginhason ako ang gusto manhi para na milutoon. Okay. Magpalong mag kuan sa ta, mag-end sa ta sa atong video kay ato na ning kuanon tiradahon.